Bakit? Ba't inspired kay Mama?
You're the best mom.
Ah, ang sinabi niya.
Yes, at kumakanta din si Mama.
Oh.
Ay, umiiyak na si Mama!
Ay, nasa... Ay, naiyak si Mami. Ryan, punta mo si Mami.
Ah.
Gutom na din ang aga nilang dumating dito, no?
Hindi.
Uy,
Naiyak siya dun sa
Galing pa
congrats,
performance ni
Cavite yan.
ha?
Aliyah. Yan. Mami, ano masasabi mo kay Aliyah?
Ay, wala. Ah, congratulations, ang galing mo.
Oh. Ang galing niya?
Ah.
Magaling ba siya?
<laughs> Ano
Oh.
Proud na proud.
Grabe yung laban din ng mga magulang, no?
Oo naman.
Oo naman.
Laban nila to eh. Proud na proud sa'yo nanay mo. Galing na galing siya sa ginawa mo. Ang hirap-hirap niyang kantang yan, ba't yan ang pinili mo?
Oo nga.
Totoo.
Um, pinili ko po to yung ka- pinili ko po itong kanta na to para po uh, masabi ko po sa mga tao na hindi po nakagusto po sa sa akin na and I am telling you po.
Uy.
Uy!
Ah, pero may po. Ay, and I am telling you po, ang
Ah.
Ah.
nagpapakilala.
And I am telling you, eto ako, magaling ako kumanta. Yun ba yung gusto mo sabihin? <laughs> Paano?
Malay mo naman, di ba?
Pero may po, Kuya Ogie.
Oh, ah, opo, magaling ka kasi talaga eh.
Oo. And I'm telling you po, eto po ako.
Oh, di ba?
Bakit may, may naririnig ka ba na sinasabing hindi ka magaling?
Opo, sa school ko po.
Ay?
Ah.
Oh.
Kakausap. Ah, nakuha mo ang mga pangalan?
Huwag naman, huwag natin sabihin dito.
May listahan.
Oo, ipapakausap natin kay teacher, di ba?
Oo.
Para si teacher sasabi, pagsasabihan ni teacher na ganun.
Sige, sige.
Oh.
Oo, pero alam mo, ganun talaga.
Ganyan ang buhay, ano?
Minsan, ganon. Mm.
Pero I'm sure dahil ngayon napanood na nila sila, si, si, si Ella tuloy, <laughs> si Aliyah, ma- nakikita nila na magaling na magaling si Aliyah talaga kumanta, di ba?
Hmm. Oo naman.
Correct.
Napatayo nga yung mga hurado eh.
Oo. At saka doon ka titingin sa mga naniniwala sa'yo. Mm-mm.
Correct.
Mm-mm. Talagang ganun, hindi, hindi lahat magugustuhan ka.
Oo, totoo yun.
At ikaw da naman, hindi naman lahat magugustuhan mo, di ba?
Okay lang yun.
May mga hindi ka gusto, mayroon ka may mga gusto. Okay lang yun, normal lang yun. Pero ang pakikinggan mo, yung, yung suporta at pagmamahal ng mga naniniwala sa'yo.
Yes. Thumbs up mula kay Mama.
Tulad ni Mami.
Thank you, Mami.
Ayan, oh. Diba? Sapat na yan. Ang suporta at pagmamahal ni nanay ay sapat na.
Di ba?
Diba? Ganon. So, naku, isang hakbang na lang, grand finals na.
Tako.
Gaano kahalaga sa iyo ang manalo dito?
Um, hindi po, okay lang po kahit po natalo or manalo po, basta ini-enjoy ko lang po yung show po.
Ay, the best yung attitude niya, no?
Ah.
Oo.